So, ayun guys, uh, welcome back to my channel. So, tapos na yung Clan War League namin and nanalo kami. Promoted na kami ngayon sa Gold three. Ah, Gold three, tama. So, ngayon, ClassicWar na muna. So, kaka-start niya lang actually kaninang ten P M And, ayun, bago yung lahat, pag gusto niyo sumali sa clan namin, pasok lang kayo. Ayan yung clan tag. Ayan, dito yung current state. Ayan, so, match lang yung laban, guys. Um, pagdating sa mga, ano, match lang naman. So, marami lang sumablay din sa mga kasama ko. So, pero okay lang yun guys, ano dito, basta umatak ka lang ng umatak. Okay na yun. So, ngayon, una ko atakihin is twenty-eight and thirty. So, gamit yung T H ten ko. So, yun. Game na. Um, Queen Walk. Uh, Queen Charge Lava Balloons tayo. Testingin lang natin kung gagana. Okay. So, dito natin, line up natin yung sweeper natin. Uh, boost muna tayong heroes and army. So, sa pool. Guys, galing ko. Ah! Nice one. Kaya ba? Kaya naman ata. So, medyo natagalan ako doon ha. Tsaka hindi siya pumasok sa kung saan ko siya gustong pumasok. Ang lala. Yeah, matagal pa naman. So, mukhang magko... Hindi siya kasi pumasok eh. Pasok ka nga, idol. Kailangan yung targetin to. <laughs> Sige. Um, wall break na ano na ako dito. King ability para masira yung air depth. Tingnan natin kung mayroon pang masisira. Okay, so I think pwede na to. Kasi mauubusan ako ng oras eh.
Okay, marami pa akong freeze. Freeze natin. Freeze ulit. Okay. So, clear natin to. Clear natin to. Okay guys, so I think kuha na. fifty-five seconds. So, medyo pangit. Nilagay ko lang lahat. Pero since T H nine lang naman kasi siya, um, goods na goods na. Kuha na to. Nakakakaba lang konti. <laughs> Buti mo dami freeze. Tsaka muntik na yung H ko. <laughs> Okay. Ah, uh, ito tayo sa abot ko yung ano. Yung one, two, three. Parang delikado to guys. Ayan oh, sabi ko na eh. Pakipatay agad. Please, masasayang yung mga spell ko. Bakit yan? Nice one. Ubusin ko na yan. Parang feeling ko kaya na niya yan. Yeah. Nice one. So, bantayan ko lang konti. Check tayong traps. Pag-clear lang siguro na to. Wait lang. <laughs> Oh my God. Wait lang. Hindi ito yung B K, ano? Kailangan ma-freeze to. Meron pa ako nito. one, two, three. Okay, lapag lang tayo guys. Kaya pa to. Trust. Trust in me!
Lapagan mo. Laglagan mo! Nice one! Okay. Hmm. Okay na yan, guys. Ito na ang problema ko. Pero, yung Baby Dragon ang bahala dyan. Meron pa ako na to. Nahirapan lang maglapag, guys, kasi, ano eh. Alam nyo naman, nasa computer ako. Bagal ko maglapag imbis na yung mabilis. three star na to. three star mo! Nice one. Goods na goods. sixteen tayo. Okay, so focus ako dito, guys. So, sirain ko muna to. And then, pwede na ako mag-invi pagtapos niyan. Invi. Nice one. Good value. <laughs> Yay! Ang sarap pala mag-ganon. First time ko yung ginawa, guys. And then, ano tayo dito? Ganito tayo. And then, Flame Flinger. And then, dito yung sa taas na yung ano, yung King and Queen. Queen, King and Queen of Hearts. Panayan natin yan. Perfect. Ala! Ang galing mo, idol. Ala! Sobrang lala naman. Wait lang, guys. Putek. Hindi na ako nakapag-focus. Sige, lapag na lang natin lahat. Okay. Should be good. Meron pang laman yung ano ko, guys. Shit. Kailangan ko tong i-press.
Ah! <laughs> One minute and one. Naka-air yung ano ko pala, Warden. Ang galing. Ang galing mo. Buti. Baby Dragon O P. Naku, naku. Huwag ka ganyan. Kamadidisi. Mama. Ah! Ang lala. one hundred ba yun? Magwa one hundred pa rin ba yun? Teka nga, sixteen. one hundred pa rin. Kinabahan ako. Flame Flinger, no? And then, Sneaky Goblin. Tapos, ano. So, bahala na siya dyan. Kaso, babantayan ko pala kasi merong ano. Hindi ko pala pwedeng pabayaan, guys. Merong ano kasi. Ay, bakit doon? Check tayong traps. Wala. Freeze! one, two, three. Poison. Freeze. Okay, kaya niyan, guys. Tiwala kayo sa ano ko. Hmm? Okay. Buhay yan. Okay, so one thirty. Titingnan ko lang kung saan siya pupunta. Okay. Pwede na. Dito sila. And then, support na lang natin to. May freeze pa, no? Sayang, hindi ko kasi abot eh.
Bilisan nyo! Yan. Nice one. Okay na yan. May B K pa pala ako. Ayan na naman guys. Lalapag ko na lahat. Putik. Lumalap, nag-ano na naman, naglo-loading. Lost connection. Putik. Hintay ko na lang. Putik yan. Naglo-lost connection ako. Oh. Dasal lang ang kailangan. <laughs> Nawal. Nawalan ulit net sa dulo. Anong katapat ko ba? Nakalimutan ko yung inatake ko. fifteen? fifteen. three star yan. Okay guys, so next attack is sa number nine, um, Fireball Super Witch. Okay? So, attack na tayo. And gamit tayong Flame Flinger. So, check tayong traps dito guys. Wala. So, hayaan na natin mag-Flame Flinger na tayo dito. Ay, may mortar. Mm-hmm. So, dito tayo mag-Warden Walk. Yan guys. And then, ayan. Tinitira ba siya? Okay. Hindi, okay na yan guys. Pabayaan na natin yan. So, focus tayo dito. Freeze na ano natin. Okay. Ay! Nako, ano pala yung warden ko? Alo. Ligtas ko ba? Ang puta. Mali. Sobrang mali.
Ang lala. Grabe. Ang tanga ko. Wala na akong healer, guys. Dalawa na lang yan, guys. Tumabingi pa. Talaga naman. Tingnan natin, guys, kung kakayanin. Tang ina, naka-air yung ano ko. Bakit naka-air? Bakit ako naka-air? <laughs> Hindi niya man lang maabot to, oh. Sayang. Naka-air kasi. Gagi, naka-air yung warden. <laughs> Po.
Hello, um, welcome back sa ating ClassicWar. So ngayon, um, talo na kami ng kalaban, lamang na sila. So eighty-three eighty-six. So hindi namin na one, na three star yung one nila tsaka yung four. Pero three star na nila yung taas namin. So meron pa akong dalawang attack. Bali yung gagawin ko is lilinisin ko yung number seventeen at tsaka yung eleven para lamamang kami ng isa. So sana walang umatak sa kanila para manalo kami. Okay. <clears throat> So plano ko lang dito is simpleng fireball lang. So dito mag aano na ako. So para kasing free hit dyan yung ano eh, yung Electro Dragon. So dito, so kailangan ko lang yung dalawang, yung dalawang, yung Archer Tower doon sa kanan ko, fireball na ako tapos Archer. So wait lang natin yun. Kaya mo lang yung e-drag dyan. Kailangan lang sila. Ayan. Tapos, fireball. Okay na. Tapos, dali natin sila sa gitna. Dito.
So, six and six engine ang gagamitin natin guys. Wall breaker tayo dito. Wall breaker tayo dito. King, Carrots, um, Archer King. So, wall breaker ako doon. Ready na yung mga spell ko. Ano tayo dito guys. Mm-hmm. Freeze natin yung bantay. Ayan, napakaganda naman ng nangyari guys. Okay. Okay, nabuhay. So, tirahin mo, tirahin mo. Okay na. Attack, attack, go. <laughs> Sama-sama na sila guys. So, buhay itong healer ko. Good na yan. So, ayan, linis na lang to guys. Kuha na to. Kaya lang kahit buhayin ko na nga to. <laughs> Buhayin natin. Meron pa ako isang rage spell na hindi naman kailangan. Kuha, kuha na. Nice one guys. So, unang unang attack natin, three star. Whew! Nakakakaba to. Okay, tabla na. <laughs> Tabla na.
Ayun guys, so hello, ayun nga. Um, so natapos na yung war namin. At ayun, eighty-eight eighty-eight, sayang. Ang dami kasing hindi umatak guys eh, kaya ano, kinapos kami sa, sa stars. Yan. Pero okay lang, bawi lang. Ganyan talaga ang buhay. So, ayun lang. Uh, don't forget to like, subscribe, and comment. Uh, thank you.